Gawa naman tayo ng ramen na gawa sa candy. Panibagong DIY candy na naman yung gagawin natin today. And super cute nga kasi gagawa daw tayo ng ramen. Pagka-open ng box, ito yung mga kasama niya na powder. Meron ding maliit na cup, tapos itong ating molder. Pinaghiwa-hiwalay ko na muna to, tapos ginupit kasi kailangan siya para magamit. And start na tayo ditong gumawa. Not sure kung anong tawag dito, pero para siyang pudding. And dito, gagawa naman tayo ng dough. Ito kasi yung gagamitin natin paggawa ng mga toppings. So kukurot ka lang dyan, tapos imomold mo dun sa molder ng toppings. Diba? Super cute. Nagbilog din ako dito ng apat kasi ifa-flat naman natin to. And gagawa tayo dito ng dumplings. So bali nilagay ko lang siya dyan, tapos yung panlagay sa loob, then clinose. And bali dalawa nito yung kailangan pala natin gawin. Yung iba naman, kailangan natin siyang gawin na parang spring rolls or lumpia. And babalutin lang natin yan ng parang lumpiang Shanghai. Next naman is yung para sa soup ng ramen. And ganito lang siya kadali, kailangan lang talagang i-mix. Tapos gagawa naman tayo ng mixture para naman dun sa noodles. Nilipat ko lang dito sa plastic, tapos binutasan ko ng maliit. And gagawa nga lang tayo dito ng paikot na parang noodles. Diba ang galing, mukha siyang Lucky Me noodles. Finally, ito na nga yung ating nagawang ramen. And nilagyan ko din itong yellow yung gitna ng toppings. Siyempre, ilalagay natin sila dito sa ramen. Nag-add lang din ako ng sprinkles and finally, matitikman na natin. Tinawag ko na ang aking customer na si Charlie and Chino. Tinikman naman nila pero ending ako pa rin yung kumain nito.